Magandang buhay po sa mga kababayan nating OFWs dito sa Middle East at lalo-lalo na po dito sa UAE. Para sa mga bagong salta dito po sa bansang United Arab Emirates na gusto magpa-attest na isa sa mga requirements para makakuha po ng inyong Emirates ID. Ganito lamang po kadali. Magpa-book ng inyong schedule sa ating konsulado or sa embassy dito sa Dubai or sa Abu Dhabi at dalhin ang mga importanteng dokumento na kailangan i-attest ng ating embahada or ng ating konsulado. At pagkatapos noon, kung kayo ay nagmamadali, kunin nyo na po yung pinaka-earliest or yung earliest schedule na makiklaim nyo po ang inyong dokumento. Pagkakuha nyo po ng inyong dokumento, ay maaari na po kayong tumawag sa kahit anumang courier tulad ng Aramex para sila po ang mismong kukuha ng inyong dokumento sa inyong bahay o sa inyong pinagtatrabahuan. At sila din po ang magde-deliver nito pagkatapos nilang ipastamp or ipatest sa Ministry of Foreign Affairs. Ganun lamang po kadali. At sana po ay makatulong po ito sa mga bagong salta sa UAE na tulad ko. Maraming maraming salamat po.